Alam mo yung pakiramdam na kahit anong paliwanag mo, parang wala namang gustong makinig. Bawat salita mo, nababaligtad. Bawat dasal mo, parang walang kasagutan. Nakakapagod maging magulang. Lalo na kapag ikaw na lang ang lumalaban. Minsan, gusto mo na lang umiyak sa katahimikan ng gabi. Habang tanong mo kay Lord, bakit parang ako na lang ang laging mali? Hindi mo kailangang ipilit ang sarili mo sa mga taong hindi pa marunong umintindi. Minsan, hindi kakulangan mo ang problema, kundi kakulangan pa nila sa pag-unawa. Ginawa mo na ang lahat, di ba? Nagpuyat, nagtrabaho, nagsakripisyo. Minsan, pati sarili mong pangarap, isinantabi mo para sa kanila. Pero bakit ganun? Ikaw pa rin ang kontrabida sa kwento nila. Ikaw pa rin ang mali sa mata nila. Hindi lahat ng anak ay marunong tumingin sa pinagdaanan ng magulang. Hindi nila alam kung gaano karaming luha, pawis at takot ang pinuhunan mo. Pero tandaan mo ito, hindi mo kailangang patunayan na mabuti kang magulang. Alam yan ni Lord. Alam niya kung ilang beses mong piniling tumahimik kaysa makasakit. Ang let go ay hindi ibig sabihin na sumuko ka. Ibig sabihin, inaamin mong hindi mo kontrolado ang lahat. Hindi mo hawak ang emosyon nila, hindi mo hawak kung kailan nila maiintindihan. Ang hawak mo lang ay kung paano mo pipiliing magmahal kahit nasaktan ka. Kasi minsan, yung kakapit ka pa sa sitwasyong hindi mo na kaya, doon ka lang lalong nababasag. Hayaan mo muna, pahinga ka, ipasa mo kay Lord ang laban na hindi mo na kayang dalhin. Let go! Hindi dahil ayaw mo na, kundi dahil alam mong si Lord ang mas marunong mag-ayos ng hindi mo na kayang ayusin. Maraming kabataan ngayon ang hindi na nauunawaan ang puso ng magulang. Sa panahon ng social media, mas nakikinig sila sa mga vlog, sa mga kaibigan, kaysa sa mga magulang na halos gumuho na sa pagod at sakripisyo. Kapag pinagsabihan mo ang dating sa kanila, kontrolado mo sila.
Kapag kinorek mo, ang tingin nila, pinipigilan mo ang kalayaan nila. At kapag napagalitan mo, sasabihin pa, si mama naman, puro sermon. Hindi sermon yon. Pagmamahal yon na may kasamang pagod. Hindi mo ginagawa yon para saktan sila. Ginagawa mo yon dahil ayaw mong maranasan nila yung sakit na dinaanan mo na. Maraming bata ang mabilis masaktan pero mabagal makaintindi. Gusto ng respeto pero ayaw tumanggap ng payo. Gusto ng kalayaan pero ayaw naman ng responsibilidad. At marami rin ngayon naghahanap ng pagmamahal pero nakakalimutang rumespeto. Kapag hindi mo na ibigay ang gusto nila, galit agad. Kapag pinagsabihan mo, ikaw pa ang masama. Pero tandaan mo, ang tunay na pagmamahal ay hindi lang puro lambing. Minsan, kailangan din ng pagtutuwid. Pero ang pagtutuwid na may bisa, may kasamang pagmamahal. Hindi sigaw, hindi mura, at hindi sumbat, kundi pag-unawa. Dahil minsan, sa sobrang pagod at stress ng magulang, kapag napuno na, sumasabog. At kapag sumabog na, hindi lang emosyon ang lumalabas, pati mga salitang hindi naman talaga sinasadya. Nakakapagsalita ng masasakit, minsan nakakapanakit ng loob ng anak. At sa sobrang galit, may mga salitang hindi na mababawi. Pero kahit ganoon, ang puso ng magulang laging bumabalik sa pagmamahal. Laging may pagsisisi, laging may dasal. At sa bawat paghingi mo ng tawad kay Lord, sinasabi niya sa'yo, "Anak, hindi kita hinuhusgahan. Ang gusto ko lang, bumalik ka sa pagmamahal." Kasi ang disiplina hindi kailanman kailangang sumira. Ang disiplina ay dapat magtuwid habang nagmamahal. Yung pagtutuwid na hindi binabawasan ang respeto, kundi pinaparamdam na mahal kita kaya kita pinapayuhan. Kaya bago mo itaas ang boses mo, bago mo bitawan yung mga salitang alam mong makakasakit, huminga ka muna. Sabihin mo sa sarili mo, hindi ko kailangang sumigaw para marinig. Kailangan ko lang magmahal para maintindihan. Kasi mas naririnig ng anak ang puso kaysa boses. Mas naiintindihan nila ang yakap kaysa sermon.
At mas nababago sila kapag nakakita sila ng magulang na marunong magpatawad kahit nasaktan. At kapag napupuno ka na, kapag gusto mo nang sumigaw at magalit, i-let go mo yung galit and let God. Kasi kahit pagalitan mo sila, hindi yon makakatulong para maging maayos ang inyong relasyon. Dahil kapag galit ka, hindi mo alam kung ano ang lalabas sa iyong bibig. At minsan, yung mga salitang binitiwan sa init ng emosyon, yon ang sugat na matagal bago maghilom. Minsan taon, minsan dekada. Kaya bago mo hayaang maubos ka ng galit, huminga ka muna. Sabihin mo kay Lord, Lord, ikaw na muna, hindi ko na kaya. Mas makapangyarihan minsan ang katahimikan ng magulang kaysa sa sigaw na puno ng sakit. Dahil kapag si Lord na ang kumilos, maririnig ng anak mo na hindi na ang galit mo, kundi ang boses ng Diyos na unti-unting nagpapalambot ng puso niya. At sa mga magulang na napilitang lumayo sa anak para magtrabaho sa ibang lugar o bansa, ito ay para sa inyo. Alam ng Diyos ang bigat na dala mo. Yung bawat araw nagigising ka ng maaga, tapos pagod ka sa trabaho, tapos pag-uwi mo sa kwarto, iyak lang ang kasama mo. Hindi mo naman ginustong lumayo, pero kailangan. Para may makain sila, may pang-tuition fee sila, may maipadala kang panggastos. Ginawa mo yon hindi dahil gusto mong iwan sila, kundi dahil gusto mong maipaglaban ang kinabukasan nila. Pero minsan, pag-uwi mo, parang may pagitan na. Tahimik na sila, parang hindi na ikaw yung dating ina o ama na kilala nila. At masakit yon kasi sa lahat ng ginawa mong sakripisyo, ang kapalit ay layo, lamig at minsan ay tampo. Maraming mga magulang ngayon ang nagtatanong, saan ba ako nagkulang? Pero ang totoo, hindi mo kailangang questionin ang sarili mo. Ginawa mo lang ang alam mong tama, ang magsakripisyo para mabuhay sila. At sa mga O F W na madalas kong marinig, hindi ko naman ginustong lumayo. Pero kinailangan lang para matustusan ang pangangailangan ng mga anak.
Totoo yun. Hindi mo pinili ang distansya. Pinili mo lang ang pag-asa. At kahit hindi nila lubos maintindihan ngayon, darating din ang araw na mauunawaan nila ang bawat luha, bawat gabing wala kang tulog, bawat pagkakataong sinarili mo ang lungkot para lang maging matatag. Kaya kung nararamdaman mong lumalayo sila, let go mo muna yung guilt. Hindi mo kailangang habulin ang lahat ng oras na nawala. Ang kailangan mo lang ay maging totoo sa oras na mayroon ka ngayon. Gamitin mo ang bawat pag-uusap ninyo para iparamdam na mahal mo sila. Hindi sa laki ng pera, kundi sa lalim ng puso. At kung minsan ay tila hindi ka nila naiintindihan, ipasa mo sa Diyos yung parte na hindi mo na kayang punan. Let go and let God fill the distance between your hearts. Bago mo maibalik ang koneksyon sa anak mo, ayusin mo muna ang koneksyon mo kay Lord at sa sarili mo. Kasi kapag napuno ka na ng galit, kahit mabait ka, may pait pa rin. Simulan mo sa simpleng dasal, Lord, pagalingin mo ako sa mga bagay na hindi ko makontrol. Hindi mo kailangang ipilit na maintindihan ka agad. Minsan, ang pagpapatahimik ni Lord ay hindi pagtanggi, kundi pagpapagaling. Habang inaayos niya sila, inaayos ka rin niya. Darating ang araw na makikita mo kung bakit kailangan mong pagdaanan lahat ng ito. Maiintindihan mo, hindi pala rejection, kundi redirection pala. At pag dumating yung araw na yon, maririnig mo sa puso mo, "Salamat Lord, kasi hindi ko sinukuan ang sarili ko." Kaya sa mga magulang at inang nakikinig ngayon, let go. Bitiwan mo yung hindi mo na kaya. Pero wag mong bibitawan ang paniniwala mo kay Lord, ang pag-asa mo at ang sarili mong halaga. Kahit hindi ka yakapin ng anak mo ngayon, yakap ka ni Lord sa bawat dasal mong may luha. At sa yakap niyang yon, makikita mong hindi rejection, rebuilding pala ng mas matatag na ikaw. Let go, pero wag kang mag-give up. Para sa lahat ng magulang na nagmahal, nasaktan, pero pinipili pa ring lumaban.